Bundok ng Sinai? Bundok ng Sion sa Jerusalem.
Baka akala nila yung lalabas na kautusan sa bundok ng Sion, sampung utos. Baka yun ang alam nila.
Oh, tanungin natin si Kristo. Ang sabi ni Propeta Isaias, sapagkat mula sa Sion ay lalabas ang kautusan, at ang salita ng Panginoon ay mula sa Jerusalem. Ano ba ang sinabi ni Kristo mula sa Jerusalem?
Ipangaral
Yes, at ipangaral sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan, magbuhat Jerusalem.
ang pagsisisi.
Kinontra ba ni Kristo, ni Kristo to?
Hindi.
Iniutos, magbuhat Jerusalem ang magiging aral, hindi magbuhat sa Sion. Ano ba ang aral sa Jerusalem?
Hindi magbuhat Sinai. Ay, Sinai.
Ano ba ang aral magbuhat Jerusalem?
Pangaral.
Di ba? Utos ni Kristo, di ba? Ipangaral magbuhat Jerusalem. Ang tanong ngayon, ano ba ang aral magbuhat Jerusalem?
Gawa.
Very good!
Mag magsialis.
Hindi, gawa quinse muna.
Ah, gawa quinse.
O, di ba?
Oh, apat na lang.
Pinagkaisahan ng Espiritu
Apat, apat.
Oh.
ng mga apostol.
Oh, basahin natin. Basahin natin yung gawa quinse.
Yan yung kautusan ng Kristo.
Para, eh, yung kautusan na nasa, yung salita ng Panginoon magbuhat Jerusalem, oh.
Gawa quinse, oh.
Kayo'y magsiilag.
Gawa quinse, versikulo twenty-five. At minagaling namin nang mapagkaisahan na na magsihirang ng mga lalaki at suguin sila sa inyo na kasama ng aming mga minamahal na si Bernabe at si Pablo, na mga lalaking nagsapanganib ng kanilang mga buhay alang-alang sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. twenty-eight, to make the long story short, sapagkat minagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin maliban sa mga bagay na ito na kinakailangan na kayo'y magsiilab sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan at sa dugo at sa mga binigti at sa pakikiapid. Kung kayo'y mangilab sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo. Paalam. Yan ang araw magbuhat Jerusalem. Bakit?
Magbuhat sa Jerusalem nga ba to?
Opo.
Napagkaisahan ng Espiritu Santo. Ano ba ang Espiritu? Tao?
Kapangyarihan.
Oh. Hindi, ano ba ang Espiritu? Very good. Ang Diyos ay Espiritu at kinakailangan na ang mga magsisamba sa kanila ay magsisamba sa Espiritu at katotohanan.
Katotohanan.
Ano sinabi ng Espiritu Santo? At nila, ano na pagkaisahan? Apat lang yan. Sa magbuhat sa Jerusalem, may aklat na, may dalawang tapyas na bato pa. Ito yung sinasabi kong babasahin mo yung Gawa fifteen magmula uno, ha? Hanggang doon sa pinagtibay, hanggang twenty-nine. Yan ang utos magbuhat Jerusalem. Sampung utos ba? Ano ba ang aral sa Sion ngayon?
Apat.
Ay, ano ngayon ang apat? Ang aral sa Sinai, ano ang sinabi ni Apostol Pablo tungkol dun sa aral sa bundok ng Sinai?
Kaya kailangan ganapin ang lahat ng mga bagay na nasulat sa aklat ng kautusan ito upang gawin nila. Ano ang mga
Tama yun. Pero ano ang nangyari dito sa aral sa bundok ng Sinai? Pinakakahuluganan ang pag-aalis. Very good ulit, si Sister Lilian. Hebreo dose. Ayan, mabalat ako. Hebreo dose, twenty-seven. At itong salita, minsan pang ay pinakakahuluganan ang pag-aalis ng mga bagay na niyanig, gaya ng mga bagay na ginawa, upang mamalagi ang mga hindi niyanig. Hindi pa dinirektang sinabi, no? Ngayon, alamin natin, ano ba itong niyanig? Ha? At ano ba itong mga hindi niyanig na dapat mamalagi? Tingnan natin muna yung Exodo nineteen, labing-siyete hanggang eighteen. Exodo nineteen, labing-siyete hanggang labing-walo. At inilabas ni Moises ang bayan sa kampamento upang salubungin ang Diyos. At sila'y tumayo sa paanan ng bundok. Ayan. Ano kayang bundok to? Bundok ng Sion?
Sinai. Bundok ng Sinai.
At ang bun- buong bundok ng Sinai ay umuusok. Ayan. Sapagkat ang Panginoon ay bumaba sa ibabaw niyaon na nasa apoy. At ang usok niyaon ay napailanlan na parang usok ng isang hurno. At ang buong bundok ay umuugang mainam. Pag sinabi umuuga, another term yan ng nayayanig.
Kaya yan.
Kaya nga, kailangan, Tagalog ha, nayayanig. Kapatid yan ng salitang umuuga. Oh. Pag umuuga, nayayanig. Ano sinabi ni Apostol Pablo ron sa nayayanig? Balikan natin ang Hebreo dose twenty-siyete.
Pinakakahulugan ng pag-aalis.
At itong salita minsan pang ay pinakakahuluganan ang pag-aalis ng mga, mga bagay na niyanig, gaya ng mga bagay na ginawa. Saan ba ginawa ang sampung utos?
Bundok ng Sinai.
Umuuga ba yung bundok? Nayayanig ba nung nagsasalita ang Diyos habang sinusulat niya yon?
Umuugang mainam.
Kumikidlat pa nga eh. O, di ba? Ay, sinabi rin sa Exodo, nayayanig ang bundok ay umuugang mainam. Di nayayanig. Ano ba yung mga ginawa ron? Ito yung ginawa dito yung sampung utos nung isulat ng Diyos. At dito rin, sinalita ng Diyos yung mga isinulat ni Moises. Ang sabi ni Apostol Pablo, pinakakahuluganan ang pag-aalis ng mga ginawa doon sa niyanig upang mamalagi ang mga bagay na hindi niyanig. O ano ba yung ginawa sa bundok ng Sion? Nayayanig ba yun?
Hindi.
Nung ipangaral ni Kristo ron, yung nung salitain niya na ipangaral magbuhat Jerusalem, hindi mo pwedeng yanigin yan. Kahit isang tali, hindi mapapatid dyan. Yung yayanig pa. Mananatili yan. Masusunog ang langit at ang lupa, ang Jerusalem. Wala kahit isang panali ang makikilos dyan. Sinabi ba niya at hindi niya isasagawa? Basahin nga natin.
Ang Diyos ay hindi tao.